Ayan mga idol, nalipat ko na sa paso. Ito, nalipat ko na sa paso mga idol, oh. Yung bago kong tanim, nilipat na sa paso. Ayan. Uh. Ito mga idol, ang purpose nito mga idol, bakit may mga luma nga damo or patay nga damo. Protection kasi ito mga idol kapag mag-ulan, hindi tatalsik yung putik or lupa. Pag maging tag-ulan, hindi siya mag ano yung lupa. Tatalsik pag umuulan. Ayan. Pero makatulong din to siya pataba ng lupa kapag nabubulok na ito. Ito yung mga bago ko kasi ito eh. Hindi ko pa nalagyan. Kasi wala pang bulok na or patay na damo. Kasi tag-ulan na eh. Buhay na buhay na yung mga damo. Ayan o. Wala pa ng mga damo. Kasi ngayon ko pa lang ito nalipat sa paso. Bagong na-harvest ko sa pagmamarkot. Ito may, sumu- may sobra akong lumang damo. Nilagay ko dito. Ayan o. Kalamansi. Oo. Yung mga bago kong natanggal doon sa puno. Bagong tanggal sa puno. Ito yung kalamansi na inaano ko, minamarkot. At saka ito ng mga, mga ganito na may nakaharang kasi hindi pa kasi kumakapit yung mga gamot. Bago pa kasi itong lipat sa paso. Eh yung mga ugat niya hindi pa kumakapit bago pang ano lagay ng lupa. So pag hinahangin-hangin, gumagalaw itong puno pag hinahangin. So nilagyan ko na siya ng bilang proteksyon. Okay lang kung dito na gumagalaw, kung humahangin, dito sa itaas ang gumagalaw, hindi dito ka magalaw yung puno. Kasi yung lupa malambot pa. Malambot pa yung lupa, hindi pa nakapenetrate yung mga ugat. Yung mga ugat, hindi pa nakakapit. Kasi kagaling pa lang to sa puno ng pagmamarkot. Uh, nilagyan ko ito ng ganitong proteksyon. Ayan.
Kasi kapag kahit hinahangin-hangin dito, pag ganun-ganon, paalog-alog, hindi magalaw yung ugat. Kasi hindi pa nakakapit yung mga ugat. Ayan mga idol, oh. Ayan. Ito, magkakasama to. Yung pito. Ngayon pa lang to na nilipat ko sa paso. Maraming salamat, idol.